Ngayon. Maulan. Ayan guys. <laughs> Nagkaringgot ako guys. Tulingan lang ang binili ko. Basa. May mga ano rin dito eh, mga pugo, ganyan. Yan, malapit na tayo. Ang lalaki. Sunod na kuya yung hito. Dito muna ako. Daming ano guys oh.
Ipon, ipon. <clears throat> Tambal, 50 lang tambal.
Ano kaya ibang isda ngayon? Tingin tayo.
50 lang tambal, 50. Ay po na, malaki.
Ano kaya tinda nila dito?
Dalawa, 90 na lang, alina.
Grabe.
Ay, ito, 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 Ilan, te?
<laughs> Ano yan? Tulingan? Ah,
Oh, hindi, te, tambakol, te.
tambakol, magkano yan?
100 lang yan, te. Ilan, te? Nang makauwi ng Masbate.
<laughs> Sira ulo mo.
Yan, te.
Ano ba tawag dyan? Yan ba yung page?
Ayan,
Magkano yung ganyan? Ah, yan pala yung page.
Sandalan to, te, oh.
Sige, bigyan mo ko dalawang balot dyan.
Yung dalawang balot. Wala buhay na, pamilya mo dyan.
Bukod-bukurin mo ha, bukod-bukurin mo.
Ay, bukod-bukod din pati.
Mm. <clears throat>
Ayan, oh. Ay, talaga naman to ba? Nalugin na sila.
Tingnan mo ba yung maganda? Yan guys, oh, dalawang piraso, 100 ang lalaki.
Mas ganda pa sa'yo yan, te.
Sus, Ginoo, Marimar. Talaga namang galing mag-sales stock nito eh.
Uy, ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Magsabaw na, magsabaw, oh. Alumahan, alumahan, oh. Magsabaw na, magsabaw na. Makauwi na ng Samar.
Asan ba yung alumahan mo sinasabi?
Ito, alumahan, te.
Eh, yan ba yan?
Dito, yan, te. Alumahan, te. Magsabaw. Ilan, te?
Oh, yan lang be, yan lang be. Kasi mag-ano kami ngayon, magkarabaw.
Uy, men, yun yung
Kuhanin mo nga be.
Ito, walang butas sa ilalim, te.
<laughs> Salamat. Ayan guys, oh, napakamura talaga ang isda. Tumpok-tumpok lang mga hipon dito. 100 lang tumpok ng hipon. Grabe. Mga suso. Kunti lang ang tao ngayon kasi ano eh. Maulan kasi eh. Doon tayo sa ano. Sa tawag doon. Balat ng baka. Basa na yung ano ko guys. Basa na, basa na. Basa na. Kapatid ko nandun na nagdandahan na.
Ayan guys, oh. Sabado at saka linggo lang to. Titinda sila dito eh. Ayan oh, napakadami talaga, sobra. Asan yung kalabaw dyan yan? Magkano kilo ng buto-buto?
300.
300 kilo ng buto-buto? Buto-buto, 300 na pala. Yung ganyan.
280 po.
Ha?
280.
280 yung ganyan. Ano kaya, no? Yun na lang yung buto-buto. Pwede. Saan ba buto-buto dyan? Yan yung hindi masyadong mababuto. Yan. Yan, yan. Di ba buto-buto rin yan? Oh, yan na lang, Bek. Yung hindi masyadong mabuto. Sige. Isa't kalahati lang. Mura.
Ayan, te. 430.
Ah, sige, pwede na yan. Ang isang mura ng mga tinda dito.
Mama, pahiwalay natin yung laman. Pahiwalay natin yung laman o hindi na? Huwag na daw, kuya.
Ka lang. Ay. Paano pa ba to? Yung ano, balat be, magkano yung balat nyo?
180.
Ah, 180 yung balat. Dudukot muna ako dito kasi mabasa yung pera ko eh. <laughs> Oh, ito oh.
Malaki, lumangoy na yung isda mo.
Oo nga eh.
430.
Palangoyin mo lang, hayaan mo lang lumangoy.
Pahinga akong 30, te. Kaya 50 pesos na.
Oh, tingnan, kunin mo dyan.
House baka dito. Kaya 430 nga, te. Bigay na nga lang.
Yan guys, oh, gusto nyo ng ano guys, kalabaw dito. 300 yung buto-buto. Magkano yung laman be? Magkano kilo na laman nyo? Magkano kilo laman nyo?
350 po.
350 daw yung laman.
Kalabaw yan, madam. Dito po, madam.
Kalabaw at saka baka. Ka lang.
Baka 400. Hawak ko na dito, te.
Oo, salamat be ha.
Para isang bitbit na.
Ayan, thank you.
Thank you po.
Ayan, ito guys, oh, ito yung grotto. Basang-basa na tayo guys. Konti lang tao ngayon oh. Kasi ano eh, maulan.
Kita ko sa inyo yung grotto. Teka lang. Dito wala na yung mga nagtitinda ng ano. Yung maraming ibon din dito. Tapos may mga aso dati dito na wala na pala yung mga aso. Yung mga aso dito eh. Ah, doon sa may loob yung mga aso. Nandoon oh. Ayun guys, oh, napakadami. Ito oh, dito tayo dadaan sa mga aso. Ang grabe, ang gaganda ng mga aso dito. Ayan oh, may mga turkey. Tapos ayun yung mga aso, ang lalaki. Ayun oh. Ang ganda oh. Wow, ang ganda. Ang ganda. Kaso lang, bawal kasi ako sa aso eh. Sa bahay. Hindi pwede sa bahay, bawal. Ayan guys, oh, ang dami oh. Ang cute ng mga aso. Ang ganda. Ang ganda ng ano. <clears throat> Hey, ang cute. Tingnan nyo guys, ang cute. Sobrang cute. Ayan po yung grotto guys. Ipapakita ko sa inyo yung grotto. Ayan po yung grotto ng dito. Ayan o, pakita ko sa inyo ha. Ayan guys, oh, yung simbahan dito sa amin guys. Oh, ayan oh. Ayan po. Ayan yung simbahan sa amin dito sa grotto.